So hello guys! Welcome sa aking first voice record video. Kung bago ka pa lang dito sa aking page, please huwag kalimutang i-follow at i-like ang aking page. Siyempre, usong-uso ito ngayon kaya hindi tayo magpapahuli kung anong pagkakakitaan.
Wow.
Go! Gora-gora tayo. Hindi tayo dapat nagpapahuli. Kaya dapat kayong mga nanonood dyan, dapat kung ano ang uso, makiuso, kung anong pagkakapirahan, mag-go na rin, gawin din natin by the way. So ito ang aming journey sa paggawa ng farm. Medyo maliit lang to, hindi to ganun kalaki kagaya sa iniisip nyong farm na napakalaki. Ito ang aming journey. Dito kami nag-umpisa, jungle siya. Dahan-dahan lang. Ang gumawa nito ay kapatid ko. Itong mga picture na pinapakita ko sa inyo ay medyo advanced na to. Nabili ko pala itong lupa last year pa, twenty twenty-one, mga ganyan. If I'm not wrong, maliit lang to. Umpisa nabili ko lang siya ng isang uh, parang bahay lang, tapos naging pangalawa, tapos sumunod ulit pangatlo, hanggang sa lumaki ng ganito kasi tabi-tabi siya at wala namang gustong may bumili dito dahil ito nga ay isang jungle. Yes, jungle na jungle ito. At saka yung mga ilalim ang hirap gawin kasi puro siya bato. If you see sa mga picture na to, my pero wala naman kaming choice kasi ito ang binigay ni Lord. Kaya ito na lang, pagandahin na lang natin, gawan na lang natin ng paraan. Sana magawa ng paraan. Pero so far okay naman, medyo mabagal lang ang paggawa kasi ang gumagawa nito ay kapatid ko lang na sumunod sa akin. Dahil ako nga ang ate, so itong kapatid kong pangalawa ang gumagawa dahil wala nga akong budget para sa pag pagbabayad ng workers. Mayroon lang akong dalawang workers na helper. Tapos ito nga sila ate, sila nanay, binigyan ko sila ng trabaho. At least nakapag-create tayo ng trabaho para sa kanila. Pina, kung tawag dyan sa Tagalog, ang basta sa amin, ang tawag namin ay dalos. Pinagdalos ko sila dyan, yung pagtanggal ng mga damo-damo para magawa namin yung buong, ang, ang plano kasi namin ito gagawin naming farm, yung hindo, one-fourth gagawin naming babuyan, tapos yung medyo konting space gagawin naming manukan, tapos yung more than half dito kami magbabahay kasi wala kaming lupa. Ito lang ang lupa namin. Ang mga aking mga parents naman kasi ay mahilig silang magbenta ng mga kalupaan kasi nga mayroon silang bisyo. Kaya nga ako ang tumatayong magulang sa aking mga kapatid at ang hirap-hirap ng kalagayan ko, mga misis, mga mister.
Tulungan nyo nga ako. Kaya kailangan itong aking mga ginagawang video ay mag mag-viral para makabawi naman tayo at makaipon para sa ating mga retirement, my Lord. So stay tuned kayo dyan. Supportahan nyo ang aking channel at saka page. Dahil dito ako umaasa sa ating pagkakakitaan. Wala na akong pera, wala na akong budget pampagawa dito. Kaya kailangan ko ang suporta ninyo, please. Thank you.